Pitungput isang babaeng biktima umano ng illegal recruitment ang nasagip ng N B I Region eleven sa isinagawang raid sa isang apartment sa Huna Subdivision, Davao City. Ang five-star Manpower Agency umano ang nag-recruit sa kanila. Pinangakuan sila ng trabaho sa Kuwait, Bahrain, Malaysia, Dubai, Singapore at Hong Kong. Pero base sa surveillance na isinagawa ng N B I, may nilabag na batas ang nasabing agency dahil sa kaduda-dudang proseso sa pagre-recruit nito ng mga aplikante. Nire-recruit ang ilang babae sa Cotabato, pero dito sa Davao City, kinuna ng medical test at pinakukuha naman ng passport sa Butuan City.
Ki-report ni siya sa Task Force Human Trafficking, no? Mga isa ka semana na ako ning surveillance, na-confirm na ko nga lahi-lahi nga mga mga kaigsuonan nato gikan sa Cotabato, GenSan, Marbel, as far as inana ginadala diri sa Davao, particularly kini nga kini nga apartment.
Mariin namang itinanggi ng caretaker ng agency ang akusasyon ng N B I. May lisensya raw sila at malinis daw ang kanilang konsyensya sa pag-hire ng mga tao.
Dito lang kasi sa Davao ang accredit ng GAMCA papuntang ibang Middle East. Kaya dito lahat, dito kami. Kaya itong bahay na ito, yung apartment to, kinuha lang namin na uh, accommodation. Hindi kami nagre-recruit dito sa Davao. Kasi alam namin wala kaming uh, dito, lisensya at saka wala kaming opisina talaga dito.
Sinang-ayunan naman ito ng mga babae.
Asa ka gi-recruit?
Sa Cotabato.
Nagunsa man mo dinhi?
Mag kuan gani. Nag-apply mi didto. Tapos diri diri lang mi magkuan, magi kuan stay.
Stay. Pila ka adlaw inyong stay?
Two weeks na kami diri, sir.
Sinampahan na ng kasong large-scale illegal recruitment ang five-star Manpower Agency dahil sa wala itong maipakitang lisensya sa pag-ooperate. Nasa kustodiya na ngayon ng Department of Social Welfare and Development ang mga babaeng biktima.